Hi guys! So for today's video ay mag-update lang po tayo ng ating Suzuki S-Presso. Mahigit isang taon na po ito mula nung aking nabili. Exactly July siya eh. So mahigit isa't kalahating taon na din. Magto 2 years na siya this July. So far okay naman po siya. Nagagamit ko siya city driving at saka long drive. And so far so good, hindi pa rin ako nagkakaproblema sa kanya. Wala pa rin nasisira sa kanya. Hindi kagaya ng mga ibang napapanood ko sa Facebook or sa YouTube na parang kakalabas lang meron na. Mga isolated case lang naman siguro yun.
Ang natatakbo na pala nito ay 12,000 kilometers.
Upgrades naman, ang mga upgrades po dito ay pinapalitan ko na siya ng radyo niya, yung TV, ay yung screen, yung monitor. So pinapalitan ko po siya ng Android. Pero medyo nagsisisi lang ako kasi yung unit is mabagal siya. Tag 8,000 yung price. So hindi din kasi kilala yung brand, parang Chinese brand. So yun yung medyo naiinis lang ako kapag halimbawa nagnanavigate sa Waze, ganyan. Napakabagal ng response. <laughs> Pag pinindot mo, hindi agad siya maglo-loading. Nakakapagpatugtog naman ako ng music, okay naman. Minsan lang talaga naghahang talaga siya. So yun lang. Ang upgrades pa pala dito is yung roof rail. So may roof rail na din to sa ano ko pinagawa sa may Bocaue. Yung roof rack, medyo tinanggal ko muna. Iniwan ko muna yung roof rail kasi hindi pa nakaregister. Hindi ko pa naparehistro kaya alam mo na, mahirap, matsyempohan tayo. May multa yan mga ganyan kapag nahuli ka ng LTO. Tapos, ang isa pa sa mga napalagay ko na dito is yung sa NLEX at saka sa SLEX. Yung auto sweep at saka yung easy trip na RFIDs. Yan. Mahalaga na yan ngayon kasi nung nagpakabit ako, sabi nila bawal na yung cash. Pagdating naman sa expressway, pagdating doon sa toll fee, meron pa rin mga nagbabayad. Parang hindi pa rin naman naalis. Pero mas okay na rin, mas convenient na din kasi kapag meron kang RFID at saka Easy Trip. Actually, Easy Trip lang naman talaga yung kailangan ko kasi dito ako sa North eh. Tapos, ano pa bang dito, update? Update pala ay nagasgasan na din tong S-presso sa likod. So, hindi ako yung driver nun kaya <laughs> papagamit ko sa ibang tao, make sure na ano talaga yung kabisadong mag-drive ng maliliit na sasakyan. Kasi yung pinahiraman ko is truck driver. Kaya Medyo hindi niya tansya yung pag-backing sa mama sa bakod. Medyo downhill kasi yung pinag-atrasan niya. Pa-forward na siya. Siyempre manual kasi ito. Hindi niya inalalayan ng gas eh. Umatras. So, inaabot yung bakod. Buti na lang, hindi ganun kalalim yung gasgas. So, napaayos ko naman siya. Nagastos ko is more or less 3,000. Kasi isang panel lang naman na ano, dun sa pinakakanto, sa may tail light. Ayun, yung ano dun, yung kanto dun. Pero ano naman, match naman yung kulay kasi may code naman na tinitingnan sila para pag pina-repaint mo is match na match talaga dun sa kulay ng sasakyan. Ito sa akin red, ay fire red. Pero may mga code pa na ano, may code silang tinignan. Nandito sa gilid ng ano yun, ng upuan. Gilid ng upuan or ng pinto. Basta dyan sa gilid, makikita yung code ng color. Yung mags niya original pa rin. Yung gulong niya, yung pa din. Hindi pa rin ako nagpapalit. Makapal pa naman siya eh. Kasi ang odometer ko pa lang is 12,000 kilometers. Yung sa kasa naman, nilabas ko na siya sa kasa. Hindi na ako doon nagpapa-PMS. After 1 year, pinahinto ko na. Lumabas na ako kasi medyo mahal na. 5,000 plus na kasi doon sa kasa. Yung third and fourth, 5,000 na umabot. So yung pagkakaalam ko pang lima yata, pang limang PMS ko siya nilabas. Ang nagastos ko lang is 3,600 yata. Mga ganun. So, nakatipid din ako ng kulang-kulang 2,000 din. So, yun lang naman ang update natin dito sa Suzuki S-Presso 2022 model to. So, manual pa siya, wala siyang auto CarPlay, mga ganun. Tapos yung mga uphill assist mga. So, manual lang talaga to. So, that's it for this vlog. Thanks for watching. And update ko ulit kayo sa mga susunod kung ano nangyari dito sa ating S-Presso. Thank you!